Yan po, nandito kami sa sementeryo. Death anniversary ng tatay namin. Yan yun nung nanay namin. Ay, hindi pa namin nalinisan, oh. Bali sa ano na lang, bago mag ano, undas. Next week balik kami dito para ano, linisan yan. Masyado pang maano dito, oh. Maando, madumi pa masyado. Naglili, may naglilinis naman doon. Ito po, nasa ibabaw po ako ng nicho. Yan. Yan. Lilinis ang ano, masyado pang maano doon. Tapos dito kami, oh. Maraming saging. Hindi yan inaalis kasi napapakinabangan naman yan pag may bunga. Ano, ayun yung si Papa Japs, naglilinis. Ayun. Dito kami ngayon. Yan. Nalinisan na rin ng konti, oh. Dito sa may baba, doon. Nagwawalis kami. Wep! Talon ako. <laughs> Ito dito. Nagwawalis kami dito. Naglinis kami. Meron na rin. Na ano na rin. Ang daming ano. Kasi yung kahoy ba. Kaya ma, laging maano, madumi. Gawa ng ano, ng kahoy. Oh. So, ayan. Medyo nalinisan na rin ng konti. By pag undas na, malinis na lahat yan. Alam nyo naman, kapag ano talaga, bihira puntahan ng mga tao, mabilis mag ano, yung ano, dumi. Tapos yung mga dahon ng mga ano, oh, dami. Ito ang ano, sementeryo dito sa amin. Ganito, ayan. Pwede pala kami maglagay dito ng ano, trapal. Tapos silungan dito. Kaso maraming langgam. Ayan. Go, go, go. Ito na. Ayan, naglilinis siya, oh. Ang daming langgam. Nagkagat ako. Ayan. So, ayan po. Mga andun papag, ano, lilinisan na yan. Pauwi na kami. Lalakad lang kami. Dito kami. Masyadong maano pa. Bukas ma siguro maglilinis yung ano, isang grupo.
Dahil ito na reparo kay Dundan.
Ano?
Halos baga pinatungan.
Di ko na riparo.
Pinatungan na.
Ayan, pauwi na kami. Ito ang
Patong. Ayan.
diyan kabilang barangay na yan. Ito ang ano, Kampo Santo. Oh, may saging, oh, may bunga. Yan. Pauwi na kami. Maganda dito mag-walking, lalo na doon sa ano, kaso wala nga nagmi-maintain. Kaya nakita nyo, oh, ang dumi na ng ano, yung ano na, mainit na po. Kita nyo naman ang init, pero maaga pa. Yung ilog, yan ilog yan. Connecting yan, dagat na doon sa unahan. So, yan. Bye guys, ganito lang. Gandito lang kami. Bye-bye.